Hindi mo pwede mag-hi-hi. Lero dakal.
No, I'm just
Eh, istri istri chino. Andomi.
Milkshake.
Milkshake la, ano man.
Indomie.
Eh.
Oh my God. Allah, yes.
Ano daw, te? Nag-video ka ba dyan?
Ah.
Bakit?
Hindi pwede.
Ano? What? Oh, tingnan mo, itatalog ko na. What will I put?
Close ko na to.
Taga saan ka sa atin, te?
Taga Jensen.
Ay, Jensen man na siya. Ay, nagtagalog-tagalog na siya.
Oo. Tagalog, Tagalog la.
Jensen man
Mo intihab esada. <laughs> You just only see.
Taga, taga Jensen
Kasi naga ako eh. Naga-vlog ako ng ano.
Hi!
Ganito ang tindera. Taga saan? Taga sa ka?
Taga Davao, te.
Oh?
Davao del Sur.
Oh? Taga Santo Tomas gani ko dati.
Tapos nagbalik ka sa Jensen?
Okay na dito akong mga anak. Separated ko. Ay, ayaw lang kay ano.
Separated ka? Pwede na karon nga nana kay boyfriend.
<laughs> Ayaw.
Ay, kagilo.
<laughs> Ayaw mapusin. Sa bahay ni kakayo. <laughs> Wow. Ah, pala kataw.
Joke lang na nayuyab si ate. Joke lang na nayuyab si ate.
<laughs>
Ate Blanco.
Mo niya mga baligya.
Akalas niyo. One minute sabi ni. One minute ka.
Dili ka kalasa dito. Ako patyon ako eh, kay sabaan na kayo. <laughs>
Isang tubig.
Ay, dito. Si Papa.
Eh, eh, kita man na tanan.
Kuha na ako ha. Ma, kalat na ka muli. Hmm. Ano tayo? Sus- subscribe mo channel ko.
Inshallah. Inshallah.
Sorry, ala ubak mini.
Artista yan, no? Sa T V.
Sino?
Yung lalaki si Amit.
Uy. Oo, kilala. Sakay saan yan? Dito.
Okay na lang.
Ano tayo? Hmm, init. Busy aming tindera. Ay, ang ganda naman ng tindera namin. From Davao del Sur.
Hi po, good afternoon. I mean, good evening pala.
Alas, ay, biro, di ka. Ay, biro na daw. Ano, ako magkain. No, nanakil. May kami ng handomi. Ito si Kumari, Sophie. Kumari. Chanchara. <laughs> At ito, ang tindera, huwag kang masyadong maingay dyan.
Akalas.